Yun, sinibad ng mga ka-vloggers yung isa. Oh, thank you. Lumubog-lubog na yung isa. Sana hindi mapayaw. <sighs> Nang makadagdag pa. Ang lalim ng area ko nito ay ano 10, may 5, 5 di pa. Mayroon 15 di pa. Hindi puro parehas. Dulas. Gagansuhan kita kay. Ala. Ala. Ano? Pasaway itong. Ganun talaga ang buhay. Utang bayad. Bayad utang. Isang kahig, isang tuka. Ang buhay naming mangingisda. Isang kahig, isang tuka. Good morning mga ka-vlogger. Birada tayo mga ka-vlogger sa ano, talabo. Pumunta ako dito sa kabilang payaw. Solo lang ako. Dumating ako ay paliwanag. Nariya ko yung 10 pirasong pataw ko. Muntikan na maano. Muntikan na mapayaw. Kunting-kunti na lang talaga. Malapit na sa payaw. Mahigit na butan ko pa. Kadulas. Sentro sa payaw ang aking mga area. Ayun, may mapayaw dyan ba? Baka mayroon pa sibad dyan. Sakto pa liwanag ba nagtatalunan ang mga ano, mga isda, mga junioran. Di na tayo nakapag-video mga ka-vlogger sa pag-area kay alanganin. Nag-alis kasi ako sa motherboat. Alas 4, alas 4:20 na. Hirit-hirit niya ako papunta dito. Walang sumama sa akin.
Buti na lang naabutan natin ito. <coughs> Ito yung pinakauna kong area. Ang mga pain ito mga ka-vloggers ay patay lang na ano. Buraw, pirit, galunggong. Si Parin Jimoy pala mga ka-vloggers kagabi hinanap namin. At tumayo mag-isa. Lubat ang cellphone. Tapos hindi niya alam pa uwi. Nag-asa lang pala siya sa cellphone niya. Dapat ano may kumpas. O kaya alam mo naman ang rumbo pa uwi. At may iisa lang ang rumbo gawa na. Ang buya namin dito naka-straight lang sa pa south. Tinansya na lang sana niya ang buwan, sikat ng buwan tapos ang lubog ng araw. Sinundo namin gabi, akala namin nasiraan. Ang layo ng tinakbo namin, nasa 6 na milya. Yun, sinibad ng mga ka-vloggers yung isa. Oh, thank you. Lumubog-lubog na yung isa, sana hindi mapayaw. <sighs> Nang makadagdag pa. Kahapon naka isang piraso ako. Yung mga nagsidayo pala dito, nakatagdalawa. Kami naka isa kami ni parang Jeffrey, si parang Jimboy, tapos si partner Talampunay. Mahaba na takbo nito mga ka-vlogger, halos maubos yung ano. Mga ang lalim ng area ko nito ay ano 10, may 5, 5 di pa, mayroon 15 di pa. Hindi puro parehas. Basta yung 10 pataw ko, inano ko na lang yung pinarti-parti ko sa lalim. Yan ang isda. Barilis. Dulas. Dulas. Nahanginan ang buntot. Gagansuhan kita kay. Ala. Ala. Huh.
Bago ko sa aluay. Malaki-laki na. Malaki ito sa kahapon. Ba. Ano? Pasaway itong mautak ka. Maga-maga, pawisan. Thank you. Salamat. Yun. Salamat. Thank you Lord sa biyaya. Pinag habol hininga si Carding. Sana naroon pa yung sinibad na pataw. Nakatanggal mga ka-vloggers yung ano, yung sa isang pataw ko na sinibad. Nakapadlas lang ng isang padlas. Wala na. Wala na isda, natanggal. Unahin ko muna dito pagpulon sa baba para patasan aking ano, palakad pagpulon. Sayang natanggal yung isa. Sa bagay ano man yon, buhay man.
Ayos na, nakaisa pa rin tayo. Kabawi tayo sa pagtakbo papunta dito. 4 na milya yan layo mga ka-vlogger sa mother boat. Nandun sa norte. Sulo ako papunta dito. Ayaw man mag sama ng mga iba namin kasama. Mamayang tanghali, tatabi na kami at may parating na bagyo. Hindi ko na mga ka-vlogger si video lahat ang pagpupulo nito para hindi tayo kagad ma full memory. Gawa na busy tayo lagi kaya di tayo nakapag-transfer ng video. Kailangan kasi gabi-gabi magta-transfer ako para hindi mag full memory ang aking gamit na memory dito sa GoPro. Kaya limitado lang ang aking dito kuha ng video. Pasikat na ang araw. Sikat na si Haring Araw. Tatlo na lang ang pulunin ko mga ka-vloggers. Yan o, sa dalawa, tatlo. Pulong ko na yung pito. Ito natitira sa pain, no? Na nabibitas pag pulong ko. Pusit, buraw, galunggong. Yung mga pirit nabibitas, gawa na sagal pulunin. Sayang kung walang bagyo. Makaorisda pa sana kami. At marami pa yelo. Isa't kalahating budiga pa. Kaya pa sana namin humuli ng mga 100 piraso. Pag ganito na tikim-tikim na yung mga junioran. Nakahuli-huli na sa maghapon ng mga service. Ang huli ko mga ka-vloggers, pag umuwi kami mamaya ay tama lang yung pambayad sa bali. Gawa na bago lumaot, may bali na ako doon na bigas, isang sako. Tapos kas na pira, 5,000. Tapos fishing supply, mga nylon ko dito sa Pataw, reserba. Tapos yung pangpalangre, mga biwas. Abot naman siguro mga ka-vloggers ng mga 12,000 lahat-lahat kasama ang kusonero. Ang aking utang ngayon.
Matagal-tagal kasi kami natambay bago nakalaot uli nung galing kami sa Surigao. At nag-uwi si Kapitan sa probinsya, sa Masbate. May ginasikaso siya. Kaya nakalaot kami ay parang 2 linggo yata naming ano, tambay sa Dinahican bago kami nakalaot dito sa ano, sa aming mga privatean. Mula nung galing kaming ano, Surigao. Kaya nakaipon na naman ang utang. Ganun talaga ang buhay. Utang bayad, bayad utang. Isang kahig, isang tuka. Ang buhay naming mangingisda. Isang kahig, isang tuka. Last ball. Last ball na ito, last ball. Dugo. Daming orka. Orka mga ka-vloggers oh. High sounds pala tayo, high sounds. Bawal ito, bawal. Grabe orka oh. Sus, sayang ah. Maglatak sana ng pamarilis ako ay. Sus, kay may orka man. Nangangain pa naman ito ng ano, bariles. Yung putol ang uso nito. Ang mahabang uso, hindi yung nangangain ng bariles. Kasama pa nga yun ng bariles, yung mahabang uso, yung lumba, kung tawagin. Dolphin yun, dolphin. Ito nangangain nito ng ano, bariles. Nawala na, sumisid na. Nawala na mga kablagers sa orka. Magtisting ako paglatak. Mga 5 latak, wala. Balik ako dun sa motherboard. Natali ko na sa bato yung ano, mahiwagang pain. Kaya lang natin na mababaw, mga 40. Ito na lang.
Yun. Direct na, padlasin ko ng bato. Uy, padlas ka agad. Nandito na yung ano, samahan ko, dumayo na dito. Si ano yata ito, Brian. Tapos si Kuya Inchik. Mahigit may kasama na ako dito. Hindi na ako nag-iisa. Tayo lang natin. Sana si Barin. Sa Alabo. Sa Liwanag na ako dumating. Liwanag na ako dumating.
Kumain doon.
Hindi. Liwanag na ako dumating. Pag-area ko ng malapit sa buya, yun ang kinain.
Ayaw, pag mo kinain na.
Liwanag na.
Wala nang kinain.
Liwanag na masyado ako nakariya.
Madilim, madilim ka na ano.
Liwanag na ako nakarating.
Ah, maliwanag na.
Oh.
Ano kinain pa rin? Kinain nga rin wala.
Gipaw, gipaw isda dito.
Pwede na ba dito?
Yunyuran.
Solo! Solo mo!
<laughs> Solo. Diretso doon. Diretso doon. <laughs> Si Ricky pala yun, si Ricky. Tapos si Jimboy. Didiretso sila doon sa 8. Palabo. Parang Jimboy. Pasaway ang tao na yan. Talagang kinabahan kami gabi. Alas 11 ng gabi, gising pa kami. Naghahanap sa kanya. Sumulo pagdayo, ang layo ng pinuntahan niya. Tatlong buya ay dalawang buya ang tinawid niya. Tapos umalis siya sa motherboat ay ano na, alas 4 na ng hapon.
Tapos nalubat pala ang cellphone niya, nakala namin nasiraan. Yung pala, nagdayo siya, ang cellphone niya malulubat na. Pinilit pa rin niya idayo. Ako nadayo ako. Kailangan ng cellphone ay nakapag charge ng kahit 50% okay na yan. Tapos pinapatay ko kagad pagdating sa buya. Pag natanaw ko ng buya, pinapatay ko ng cellphone. Ina-unlock ko na para hindi malubat. Tapos kumpleto ako sa gamit. Siya, lobat ang flashlight. Lobat ang cellphone. Ako, dalawa ang flashlight kong dala. May laser pa ako. Radyo lang ang nasira na sa akin. Nag-grounded. Kinalawang ang loob. Hindi na gumana yung radyo ko. Diretso sila dun sa 08. Ano pa yun dito? 5 milya. Galing dito. Tapos ito, 4. Papunta dun sa motherboat. Bali 9 na milya yung uuwian nila mamaya. 9 na milya. Bali dalawa man sila. Maganda talaga yung dalawa. Pinulong ko na mga ka-vloggers yung panlatak. Ito. Wala talaga sumibad. Lumayo yata yung mga junioran. Gawa dun sa urka kanina. Naka-12 ako na latak. 12 ako na area. Wala nagparamdam. Ito yung dinayo namin mga ka-vloggers ni Kuya Incheck. Tapos ni Talampunay, 09. Bali nakadalawa na ako dito. Dalawang junioran. Ayun o, 09. Private Iris G. Ano, Iris. Wala pa lang G. Nakadalawa na ako dito. Tapos isa kahapon doon sa 08. Tapos dalawa sa 05. Yung huli natin sa Tambo-Tambo. Bali lima pala ang huli ko mga ka-vloggers na junioran. 5 piraso pa lang. Tapos sa may maliliit din ako na nasa 250 kilos. Yung mga kasamahan ko, yung pinakamadaming huli si Ricky. Yung service. Yung dumaan kanina. 13 piraso ang huli na yon. Pero wala siyang ano, wala siyang maliliit. Wala siyang huling mga tulinganin. Puro ano lang, puro junioran lang. Mamaya na lang mga ka-vloggers, kunin natin yung plaster ni Kuya Incheck. Babalikan natin yan mamayang hapon. Mamayang padilim pa man ang alis namin. Bukas daw ang umpisa ng lakas. Bago lalakas ay nasa panabi na kami.
Yun. Uwi na tayo mga ka-vlogger at magutom na. Wala pa tayong almusal. Mag alas 9 na ang umaga. Tapos baluktot na pati ito. Baluktot na. At mayiluhan ito. Rentahan mahigit. Kagaya sa huli natin kahapon. Let's go! Thank you, thank you sa ano binigay sa atin ngayong araw, ngayong umaga na blessing. Maraming salamat. Nakaisa pa tayo. Sana makadagdag pa tayo bago ano umuwi mamaya. Yun, nandito na tayo mga ka-vlogger. Saan ba tayo diretsyo?
Piraso.
Salang.
Pa, parang malaki ito ah.
Banti pa raw kamay.
Ano?
Oh, so.